Nagawa na ang bagong mukha ng San Jose City General Hospital sa tulong ng Pamahalaang Panlalawigan ng Nueva Ecija sa pangunguna ni Governor Aurelio Oyie Matias Umali. Isa sa mga prioridad ng gobernador ang makapagbigay ng dekalidad na serbisyong medikal sa kanyang mga kababayan, partikular na sa mga mamamayan na nasa ikalawang distrito. Ayon kay Patria Paz Catacutan, OIC Administrative Officer ng San Jose City General Hospital, makikitang mas moderno at kaaya-aya na ang ospital na nagbibigay ng mas komportableng karanasan sa mga pasyente at kanilang mga pamilya.
Nagkaroon ng repainting sa mga walls. In-improve din po ang aming lobby. So, pinalitan po yung mga basag na tiles, pinalitan po yung mga ceiling na sira and fixtures po ng lightings. Pinalitan po kaya naging mas maliwanag.
Taong 2022 nang maisakatuparan ang proposal ng nasabing proyekto. Noong 2023 ay nagawa na ng plano at sinimulan na ang konstruksyon. Ang bagong disenyo ay gawa ni Architect Paez, samantalang si Engineer Jay-ar Padilla naman ang tumayong project engineer sa proyektong ito.
In-improve po and then ni-rehabilitate yung ating facade, lobby, and then yung buong landscape hanggang po sa entrance ng ating ospital.
Taos-pusong pasasalamat ang ipinaabot ng mga empleyado ng San Jose City General Hospital sa Kapitolyo, lalo na kay Governor Oyie sa kanilang dedikasyon at suporta sa pagpapabuti ng pasilidad.
Kami po ay lubos, lubos, lubos na nagpapasalamat po, Governor Aurelio Umali, Ma'am Cherry at Vice Governor Umali. Ito po ay napakalaking tulong po para sa aming ospital, sa aming mga pasyente, at sa lahat po ng taga San Jose City, Nueva Ecija. Maraming maraming salamat po.
Shane Tolentino para sa Balitang Unang Sigaw.